Hi guys! Welcome back to our YouTube channel, Tres Marias Bersaluna!
Please! <laughs> I'm gonna cry, John. Hila ko. Why?
Sobrang busy ko nga po pala sa araw na to, mga day, kasi bukod sa ako yung magsusundo sa mga bata, is kailangan ko pa pong maggrocery para bumili po ng mga kinakailangan ng aking nanay na may opera po sa kanyang tiyan at colostomy na sa kanyang tiyan. Matagal-tagal na rin po na hindi po tayo nakapag-vlog simula po nung wala pong tubig sa amin. Tapos sumakit po yung ulo ko, hindi po maganda yung pakiramdam ko, tapos sumakit yung mata ko. Kaya nag-stop muna tayo sa pag-vlog natin at nagpahinga muna tayo. Dumiretso nga po pala ako dito sa Marcela Mall, dito sa may Medicine Pharmacy. Kasi nung nakaraan dito ko binili yung swab ni nanay, tapos ngayon nagbabakasakali ako na may stock sila. Thanks God at may stock po sila nung swab at ng kanyang spray. Pero sad to say, wala po sila ng ointment at saka nung disposable colostomy bag. So kailangan po natin pumunta ng Mercury Drug para doon po tayo bumili. Ito na po lahat ng binili ko at ang nabayad ko po dito ay 549. Tapos pagkatapos po ay dumiretso na naman po ako dito sa may water refilling station kasi wala na po kaming tubig, nagpaparefill po ako. At pagkatapos po ng refilling station ay dumiretso na po ako agad sa Mercury Drug kasi bibili nga po ako ng disposable colostomy bag at saka nung kanyang ointment para po sa sugat sa kanyang tiyan. Babalik nga sana ako dun sa isang mall na pinuntahan ko kasi nakalimutan kong bumili ng plastic bag nung paglalagyan po ng kanyang diaper na gamit na. At sakto nung napadaan ako dito sa may Loeto na building, may supermarket din dito at may available na parking kaya dito na lang po ako bibili. Kasi medyo malayo na ako dun sa isang mall na pinuntahan ko kanina. At eto na po lahat ng binili ko, ipapadala ko sa Anda kaso hindi muna ngayon kasi short na ako sa oras. 10:45 ipapakuha si Mia, ipapa-fetch ng kanyang teacher. Eh anong oras na? 10:33 na, kaya mamayang after lunch ko na lang ipapadala sa Anda. At nagmamadali na po ako dito kasi nagbabakasakali akong may parking pa sa school. Pero pagdating ko sa school, wala na po talagang parking kaya dito na lang ako nagparking sa makipot at maliit na parking sa tapat ng pharmacy. Ito talaga yung parking namin kung wala na kaming choice dun sa harap ng school. Kaso nga lang, sobrang hirap po talaga dito kasi pag aatras ka na po, sobrang dami po ng sasakyan sa likod, ang tagal niyo pong makalabas. At timing pagdating ko nga po sa school, nakita ko na po si Mia at si Pia. Si Ate Lori na lang yung wala at timing din umulan, dito na kami sa loob ng school. So habang inaantay namin yung ate niya is kumakain muna sila ng taho kasi nagutom daw sila. At mag-aalas 12 na nga po at wala pa po talaga si Loriville. Buti na lang yung mga kids dito is naglalaro sila, hindi sila na bored. At yung taho na binili ko para kay Lori, wala na, lumamig na talaga. And after 1 hour and 30 minutes na pag-antay, dumating na po talaga yung inaantay namin. Matagal daw po siya kasi nag-meeting pa po sila at saka mahirap daw po yung subject ng exam nila kaya matagal po siyang nakalabas. At pagkatapos nga po namin kumain ng lunch ay dumiretso na po agad kami doon sa may Dao Terminal kasi ipapadala ko na nga po yung binili ko para kay nanay. So ito pala yung papadalhan ko si kuya, nakalimutan ko na po yung pangalan niya kasi makakalimutin nga po ako. Pero kilala ko po yung may-ari ng van, si Kuya Terio po. At pagkatapos po namin sa may Dao Terminal ay dumiretso po kami dito sa may ICM, sa may Salon de Rose kasi nagpapagwapo po ang aking banana bell.
At bumili po kami ng pabango dito sa may bench at pagkatapos ay dumiretso na po kami sa tindahan kasi kailangan pa mag-duty ng aking banana bell. At after 5 p.m. umuwi na po kami kasi close na po ang tindahan. At yun lang po ang ganap namin ngayon sa araw na to. Thank you po and that's all. Thank you sa panonood ng aming vlog.
Like and subscribe. Bye-bye.